Game 2, nakuha at naipanalo ng Miami Heat sa tahanan ng Boston Celtics. Naishoot ni Tyler Herro ang 6 sa bagong franchise playoff record ng Miami Heat na 23 three-pointers na nakuha nila sa Game 2 ng sagupa nila ng Boston Celtics sa unang round ng Eastern Conference Playoffs na nagtapos sa score na 111-101 nitong Huwebes. Naibuslo ng Heat ang 23 sa 43 na itinira nila sa 3 na naipasok ni Herro ang 6 sa 11 niyang tira mula sa arko. At nagtapos siya sa game na tangan ang team high na 24 points na may kasama pang 14 assists. Ang 8-seeded na Miami Heat ay nanguna sa score na 102-91 pagkatapos na maipasok ni Bam Adebayo ang kanyang hook shot na may 4 minutes 12 seconds na lamang sa game. At ang top-seeded naman na Boston Celtics ay nabigo na makalapit sa score ng Miami na nadaig nga ng Heat ang Celtics sa scoring sa second half, 53-40.
I like about this guy and that guy.
Si Bam Adebayo ay nakakolekta ng 21 points at 10 rebounds at nakatanggap din sila ng 21 points mula kay Caleb Martin na naipasok nito ang 5 sa 6 niyang itinira sa 3.
I like about mano a mano communication.
Si Jaylen Brown naman ng Boston ang nanguna sa lahat ng mga scorers na siya ay nagkaroon ng 33 points at si Jayson Tatum naman ay nagtapos na may 28 points. Sina Brown at si Tatum ay kapwa nagkaroon din ng tig 8 rebounds. Ang Celtics ay nalimitahan lamang sa 12 3-point field goals sa 32 attempts nila mula doon pagkatapos na sila ay magkaroon ng 22 of 49 sa naging panalo nila sa Game 1 sa score na 114-94. Si Jaime Jaquez Jr. naman ay nakapagdagdag ng 14 points para sa Miami at si Nikola Jovic naman ay nagtapos na may 11 points, 9 rebounds at 6 assists. Si Kristaps Porzingis naman ay nagkaroon ng tira na 1 of 9 mula sa field at nagtapos na may 6 points lamang para sa Boston. Nanguna ang Miami sa unang quarter sa score na 28-27, subalit sila na ang nasa hulihan pagsapit ng halftime sa score na 61-58. Sa first half, na-shoot ng Miami ang 13 sa 24 na tira nila sa 3. 2 minuto at 9 na segundo na lamang ang nalalabi sa oras sa first half na ang Miami pa ang may hawak ng 5 puntos na kalamangan. Subalit naisara ng Celtics ang unang kalahati ng game sa kanilang nagawang 13-3 run. Ang 11 points sa run na iyon ng Boston ay nanggaling kay Brown na naipasok niya ang tatlo niyang tira sa tres na magkakasunod. Wala sa magkabilang team ang nakalamang ng higit sa 6 na puntos sa naunang dalawang quarters ng game. At dahil sa nagawa ng Heat na 15-3 run, nakalamang sila sa Celtics sa score na 82-70 na may 3 minutes at 36 seconds na lang ang nalalabi sa third quarter. At pagpasok ng fourth quarter, hawak na ng Heat ang kalamangan sa score na 85-79. Ang Game 3 sa pagitan ng Heat at Celtics ay magaganap na sa Miami sa darating na linggo, na lalong nagpataas ng chance para sa Miami na maungusan nila ang Celtics sa serye.